Department of Agriculture, talagang in-enumerate niya ilan yung mga nutrients na laman, yung nutrisyon na laman nitong saluyot, dahon ng saluyot. At inilagay nila doon, mayaman ito sa calcium, iron, protina, mga antioxidants na vitamin A, vitamin C, vitamin E, lahat ng vitamin Bs from B1 na thiamine, riboflavin na B2, niacin B3, B6 na pyridoxine, B9 na folate. Mayaman din ito sa fiber, vitamin K, magnesium, potassium, at copper. Saan? Para saan yon? Calcium. Para sa matibay na buto at ipin, isama na natin yung gilagid. Siyempre, pag healthy yung ipin mo, healthy yung gilagid mo. Iron para sa sirkulasyon ng dugo, protina para sa paglaki, vitamin A, antioxidant ang A, C, and E o yung ACE. A para sa mata, sa balat, sa buhok, kasi naggagawa siya or tumutulong sa skin growth or repair ng body cells. Vitamin C para sa immune system at sa balat, para sa skin na pampaganda. At kung kayo may ubo sipon, kaya nga itong saluyot na ito, pakita natin mabuti, talagang gulay na pampaganda. <laughs> Kung gusto nyong gumanda, kain kayo ng maraming saluyot. Mayaman din ito sa thiamine, yun nga yung sinabi ko, lahat ng Bs, thiamine, riboflavin, niacin, folate, fibers para sa blood pressure, lahat yan tumutulong sa blood pressure at sa pagpapababa ng cholesterol, fiber para sa tiyan, vitamin E para mapigilan yung pag-edad ng cells. Parang anti-aging cream to sa balat. Kaya nga doon sa mga gustong magpaganda, aba, mayaman to sa vitamin E. Para na kayong umiinom ng or naglalagay ng anti-aging cream sa inyong balat. Maganda din to sa buntis kasi mayaman sa folate. Tapos sa mga diabetiko, maganda din siya sa mga nagbe-breastfeed na mothers. Vitamin K, panlaban sa pagdurugo. Meron din siyang vitamin B6 at folate. Makaiwas sa sakit sa mata, yung mga sinasabing age-related macular degeneration. Tapos, meron din siyang copper. Mapababa ang atherosclerosis o yung atake sa puso, yung mga stroke, vitamin B9, yung folate, anti-cancer, magnesium, pang-parelax ng muscles. Tinuro natin yan kanina sa pag-exercise. Vitamin B2, riboflavin, pang-maintain ng collagen ng balat at ng buhok, panlaban sa wrinkles. Kaya nga sabi ko sa inyo, maganda tong pangpaganda.
Paano niluluto? Aba, tayong mga Pilipino. Pwede nating isahog yan sa dinengdeng, sa inabraw, sa bulanglang, tapos sahog sa labong, sahog sa mga sopas, sa mga paksiw. Pwede nating ilagay lahat yan. Alam nyo ba ang bili ko dito sa saluyot na to? Eh, sa bagay mura kasi pag sa Pasay Palengke mo binili, 20 pesos lang ho itong isang buong ito. Yan. Masustansya na, mura pa, paborito namin to. Pinag-aralan na po ito sa US, sa America, at nakita nila talaga napakasustansya.